Good day ka English. Ah, ngayon, magtra-transfer tayo ng mga alaga nating crayfish doon sa kabilang pond. Tatanggalin natin yung tubig nito ka English. Kukunin natin yung mga natirang crayfish pa dito. Kasi delikado kasi. Pag-aapunan ng mga kitikiti. Dito nangitlog yung mga lamok. Are you enjoyable? Are you enjoyable?
I don't take the water and it waste. <laughs> Hey, it's running.
Running water.
<laughs> What?
Where the fish? Where the fish?
No, over there.
Over there.
Over there.
Oh no. The fish is over there.
Look, a lobster over there.
Hmm, wala na ay nabungamon. <laughs> Dito sa kabila. To the other side.
It's not.
Sige, o magkamera di. Safety cameraman mo. Uh, kabil mo dito.
It's not working. It's not working.
Take the fish and count down. Mm.
Yeah, you did it to the fish. Now when it's on the water.
Oh. Oo. Ito ka English yung kwan. Maliliit. Hindi pinatsyanan niya. Marami pang tubig.
See the smallest particle of crayfish kayo?
It's creepy.
Oh, yes, yung smallest particle of crayfish. You see?
See?
Oh, hide. This a hide. No more.
No, it's hide.
It's hide.
It's so good.
Oh. Matay ata. Ibalik mo. Sa dito yan. Hawakan mo itong camera. Oh, take, take a camera for me. I will, I will hanap a little of one. Oh, oh, oh. See, see the camera. Yan. Oh. Ako, ako, ako yung kwan. Kameraan mo ako. Take a camera for me. Not, no. It's baliktad. It's for me. For me. Yes. It's that. Oh, you know, you know. Oh. See, see, see me.
See me.
Yes, yes. Take, take your hand. Hello. Ganyan. Oh, ako.
Hello.
Oh, hello. Ganyan lang. Ha?
Hello.
Ay, karta. Sa akin eh, sa akin mo itutok. Wow. It's very, it's very good. Pataas mo kunti. Taas kunti. Yeah. No, no, no. Ganyan. Ganyan. Sagot. Kita da ay apo talaga batik. Basta ka dadakil na yun. Uh, yan yung kaliliit. Mga krillings. Shot for me again. Shot my whole body. Go back. Go back. Go back kay. Pag ganun ka. Ganun. Ganun. Ganun ba? Ganun. Ganun. Hello guys. Ganyan. Mag-istorya kita. Ay, come on. <laughs> Agree ka tapos tawon di ko anan. Bakit partakam isot nak? Yan kay English yung naiwan na yan. May mga itlog niyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Itlog. Tapos ito ay yung nagpisa na oh. Yan yung nag napisa na. Papagpag na natin yan mamaya. Yan kay English oh, yung mga anak. Oh.
Oh. Pwede nang ipagpag yan. Pagpapagpag natin mamaya. Tapos ito ka English yung mga kanya, oh. Anak. Ito yung mga krillings. Liliit. Lilipat natin sa kabila. Kai, come on. Come on.
Put in the pato.
Hawakan mo, hawakan mo.
No, I'm scared.
Punta tayo sa kabila.
Huh? I'm so scared. It's okay. Bring this to Tito Alvis.
No, I'm just
No, bring this Tito Alvis because the...
Ta, come on.
bring the
Come on, come on. No, no, no.
No, you bring.
Bring, bring, bring it.
Hold, hold.
Hold it. Bring it.
Hold.
Come it.
Oy, bring!
Come on.
No.
Yakar ta ka English di bangir. Yakar ta ito.
Please,
Drain natin ito ka English. Tapos yung mga creepies dito ka English, ililipat natin doon sa bakante.
Are you guys in the sequel?
What? Bigyan pa lang natin ka English.
Ne?
So, ito tikwatan.
I-transfer mo yung matik English.
Hop! Yeah. Ha? Oh. This is our replacement sugat.
Ni? Ni saltek samot ta.
Nadi. Ah, dumadakkel.
Ni dam. Dapat takkel ya.
Ala, ala, ala.
Nabis. Sino nga to eh?
Hmm. Tiga English na eh. Yala naman ng tikwa, pagkabilan ta.
Kabila.
Kabilan tayo batit. At tapi ka English na igat na eh. Oo. Dalawang igat yan.
Tapi nagaduma.
Dua ka to. Lumagtulog to matukuros balot. Ne.
Kumadik matikwa di pagkabilan.
Ha?
Timba.
Lumagtoy suda ya. Di ba batit ni?
I-transfer mo nga dito na eh.
Oo. No, sisilsil din.
Magbubuelo yung maliliit.
Hmm. Ang galing magkwan ba?
Igat sa Ilocano.
Growing. Mabilis silang mag-growing. Ah. Na?
Kaya, kinanda sa mo tayo iga mo.
Hindi. Ah, dapat to eh. Oh. Ito dyan na. Bugwak pa atoy. Hugasan natin kanya. Hugasan natin. Imano-mano ko lang para maki makita natin yung patay ba. Yung, yung hindi gumagalaw.
Ayan.
Para matanggal.
Gumagalaw lahat, English. Yan, gumagalaw lahat, English. Hindi pa nga. Ni, mapi, mapidit mo.
Ano niya ito? Ayun. May isang casualties.
Ay, may casualty siya. Ay, dalawa ka English. Oh, yun.
Saan?
Oh.
Hindi. Parang buhay yan.
Ay, buhay yan.
Yung isa.
Sige, lagay mo na lang dyan kay English. Pagkain nila.
Dalawa pala kayo ni Sky kanina kay English.
Hmm, siya yung nag-video sa akin.
<laughs>
Sky, walang cameraman eh.
Para cameraman.
Oo.
Ah, sige.
Sana, kuan, maraming mabuhay dito. Maraming makasurvives. Ito ka English oh, bagong kuan oh. Bagong palit ng ano yun, lupos? Naglupos ba?
Naglupos, no, iti ILOCANO, naglupos.
Lupos. Ay, sa
Nagpalit ng shell niya po, mga ka-English.
yung maliliit, ibalik natin doon. Yun oh, yung maliit, maliit na ito.
Okay. Dito di ba di ba naman ka-English na eh.
Ah, dartuin na eh.
Ito eh, basta ti ko na eh. Napansa mo nag-swimming.
Oh, come on, come on.
Napaka nag-swimming, Sky? Na.
No, I'm just scared, baby. I can feel it.
Sky, look, look to the camera and say hi. Sige, sige.
No, I'm going to look for a snake.
Snake?
Going to the
Ni, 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 Sky, ni.
floor. Going to the
Yan. Transfer ka pa kita ni. Ito ito, pagkabilang ta dagito yun.
Going to another floor.
You got, oh, gusto mo snake? Dalawang snake.
Look, a dollar was.
Oh, snake.
The,
Okay, okay, okay.
A snake is big.
Ito ka English na, nagtubtubo ti ko ano ni.
okay.
Hindi napukulan.
Hmm, sige, may kanyang paa mo dyan, Sky. Narapas di man na ni Biste. Nagrapas di man na ni Sky yun.
What's this? Is so many snake.
Hindi mabuti. Hindi mabuti.
It's patay snake.
No, it's buhay.
Buhay.
It's buhay.
Nantalanta pa aja ko kay. Di kay.
It's alive.
Kunin natin yung kuan. Yung iba pa. Come on.
Ay, dapat dyan.
Narabyan tayo apong ako ah. Nagabihan tayo na mag-transfer yung mga maitlog. Yan. Dahan-dahan lang.
Ay, di kita masigugam di kita.
Oh, yung mga maitlog na ito. Bali, apat sila. Silang apat. Lalalalala.
Di mo siya nga eh.
Mamaya na lang yun. Okay, English oh. Yan, yung mga maitlog. Nagabihan tayo ka English kasi eh, marami akong sinit up dito. Oh. Linagyan pa, linagyan ko pa ng one ka English ng ilaw. Inisa ko na lang.
Bali, apat sila dyan ka English.
Oh, pwedeng kuwan ito. I-kuwan sila, isa lang. Tapos i-monitor mo kung may magkuwan lang ka English yung uh, the egg is uh, uh, hatchery. Yun, tatanggalin mo na tapos ihiwalay mo. Kung malapit nang magpisa, yun, tanggalin mo tapos ihiwalay mo. Yun na lang yung paraan. Di man sila mag-away-away yan.
Dito ka English, anong meron dyan ka English?
Yung maliliit, pinagpag na ko. Pinagpag ko na kanina. Yung maliliit dito.
Ay, ada, ada manan.
Oo. Yun oh, marami oh.
Dito ka na.
Yun oh.
Eh.
Ayun, ayun oh. Yun ka English oh, yung nagtumpok doon sa gilid.
Uh, gumagalaw na sila ka English.
Uh, ayun. Oo. Pero may mga namatay.
Ay, wala, ganun.
Oh, tumpok sila dito sa kabila din, ganun din. Oh, ang dami nila oh.
Pero buhay sila ka English.
Oo, buhay sila.
Hmm.
Oo. Tapos dito yung hmm, yung pagpagpag pinagkuan ko kanina yung um, mas marami yung dyan.
Ay, dito na na din business. Nagmata. Nga madumot ti survivor lata. Survivor.
Siguro yung namatay mga ano dyan sa thirty piraso. Dito din yung mga isda natin.
thirty? Saan ka English?
Yung isda nito dito. Ayan.
Ay, transfer mo rin dito siya.
Oo. Tapos may mga maliliit din ako dyan. Mga crayfish din.
Crayfish.
Hmm.
Hmm. Parang kulang yung tubig niya ka English ah.
Oh. Kunin ko lang. Nuwinan ko lang mamaya. Dagdagan natin mamaya. Hindi matagal lang.
Tapos dito ka English, yung maliliit na.
Oh.
Dito ka English ah.
Ito kuya oh.
Uy, nakakatakot man dito ka English.
Yung maliliit. Dito sila sa loob.
Ah, hindi.
Mamaya kayo magpapakain, magpapakain tayo. Papakita tayo, papakita natin yung kwan. Pinapakain natin yung feed. Kung ano yung pinapakain natin.
English oh.
Yung malaga natin pato ka English eh. Papakita rin natin. Bali, ilan sila? Bali, walo.
Ganito yung pinapakain niyo.
P O two. P O two. Parang parang pulis ah.
Ganito, ganito lang yung pinagpapakain.
P O two.
P O two? Ah, oo. P O two.
Parang pulis.
Siguro yun ang kain twenty na to, kuan. <laughs> Pulis.
Ah.
Ganyan lang ka-English. Mar- mas marami, kuan, mga, mga kulang-kulang twenty ito.
Maglabas pa, maglabas pala sila sa mga lungga nila.
No, maglabas ito.
Na malalaki na, mga malalaki ka English.
Ayan. Tapos itong pizza, oh, ito yung kumakain na. Oh, gumagalaw na yan, kumakain na yan.
Mm-hmm.
Oh.
Ay! English, tingnan mo. Wala nang tubig.
Wala nang tubig kay English, oh. Yung kanina, yung may kwan dyan, may butas ba? Kwan na lang nung lan. Tanggalin lang natin yan ulit. Ilagay natin dito.
Transfer na lang natin.
Ito, ito kay eh, kuya, oh. Marami yan. Marami yan sila. Kulang-kulang thirty. twenty-eight siguro ito. Kasi oh, ganito lang po yung kwan.
Pagpapakain.
Pagpapakain. Medyo ramihan ko ito.
Medyo may kamahalan lang ka English yung ano niya, yung kilo.
Oh, two hundred kwan po. two hundred twenty po yung per kilo.
Yung kilo ng ano, pinapakain mo.
Yung ganito. Tapos dito, ganito, ay, dito yung malalaki, konti-konti lang yan. Tapos yung isda, ito yung isda, P O one.
Ah, P O one din, pareho lang.
Oh, P O one. Oh. Ito P O one.
Hmm, sige.
Dito sa maliliit. Ayan.
Tama ka English.
Kung maliliit, hindi pa ito dapat daw na kuwan, pakainin. Ay, lagyan ko ng konti.
Yung Bulati Pond ka English, pakita din natin.
Yan yung kuwan ka English, yung project ni ading ko.
Yung project po ni Brother Riddick ay Brother Francis po. Mga ka-English, oh. Then may
Kulang na lang yung bulate.
may ano na po siya dun sa taas.
Uh, frame.
Frame na. Tapos ang kulang na lang po is yung yero.
Meron.
Binutasan niya na ito ka Ingles.
May butas na yan, kuya. Bali dalawa.
Binutasan niya na. Ganda na.
Tapos yung rabbit po natin.
Mga rabbit po natin.
Yung itik natin kay English.
Ah, sige, pakita din natin kay English ang mga kung ano meron tayo dito kay English sa bahay.
Ito po yung yung hindi mo na yan kun kuya, no? Kaya transfer.
Malalaki na kay English yung
Wala siya. Ang daming lamok ah.
daming lamok kay English. Hmm. Bali, pinapakain natin sila ng kangkong na may ano, may upa kay English.
May tuyo.
May tuyo, yung tuyo sa Ilocano. Ito yung pinapakain natin kay English, ha.
Masula ay kangkong.
Yung, yung kangkong kasi yan, kasi yung asula kasi eh baka hindi na pwedeng magkuha doon sa palayan kaya ma, parang namumunga na.
Pang mataas na yung oh. Kaya English, hanggang dito na lang po yung yung video natin. Hanggang sa muli po. Eh, salamat sa Diyos. Bye-bye.